Saan ba lagayan ko? Ano yung lagayan mo? Basura na.
Ay, walang basura.
Ay, nako, buhay. Wala tayong Calatagan, wala kang two-piece, ano, shoes doon.
Di ata uuwi si tita ngayon eh.
Ay?
Pinapaano niya ako ng passport eh.
Lo, mag-abroad ko?
Halo-halo nga po, 30.
Hindi, si Jeya, uuwi sila.
Oy, tayong tatlo!
Bakasyon ka lang.
Sa bako lang. 30 sa'yo, be? Ilan isa?
Isa lang.
Ah, sasamahan mo lang kami sa airport?
Oo, pag nagpakabait ka.
Lo. Bakit pala magkapakabait? Wala. Pakabait ka na ngayon. Uutusan ka na. Kuha ka na daw ng yelo.
May yelo pa dyan, madami.
Tamo na, sumasagot ka agad, oh. Wala, hindi ka matuloy. <laughs>
Hindi naman ikaw si Tisha Island.
Ay, di ba? Kunyari lang. Pinabibili pala siya. Gawa pa siya.
Nagtopas kami.
Nagpapaalam pa yan kay mama doon pag bibili siya eh.
Sa kanyang pangalawang ina. Pangalawang ina daw niya yun eh. Pangalawang ina mo si Kamalin? Ha? Second mother. Halo-halo special. Pinipi. Pala yun na nakagat ko na ano. Masarap magkalat again. Ano ko, masarap. May aroma siya.
Patikim nga ako ng aroma na.
Aroma, may aroma.
Kasi ang mahal ng flakes.
Ako, ang ano mo lang, damihan mo lang ng saging. <laughs>
Magsaing con yelo ka na lang.
Kaya nga.
Parang ganun. Saging siya. Ah! May saging con yelo din.
Pwede ka na, oo. May mais con yelo kung gusto mo. Yung puro
Jay, oh, parang ano, oh.
Ilan ang asukal nito?
Isa lang.
Kasi masyadong matamis.
May isa't kalahati yan.
Sarap.
Wala maglaro ng water.
Sarap, Jaya.
<laughs> Lumalabas na ba? Ah, nakatingin lang siya. Laway-laway talaga siya dyan.
Yung Chowking. Kano ba sa Chowking?
59. Sinend ko nga sa kaklase ko kanina eh. Sabi niya, 60 lang sa inyo, dito 59. Eh, nasa Chowking sila.
Tulo ang laway.
Hala.
Ganun din naman to eh.
<laughs> Ala, tumutulo ang laway oh. Pahirin mo naman.
Oh, di ba?
Oo. Kasi tumutulo yung laway mo kaya nagkalalaglag.
Oh, di ba?
Kunin mo, be.
Ah, marble.
Ano sabi niya?
Kamalikot ah.
Ito yun. Dapat isa lang. Ang asukal lang.
Mm.
Totoo, promise.
Panlasa mo yan, maano ka eh. Tabangan ng luto mo lagi pag ulam.
Ano, luto mo ba yung hinalo na yung toppings?
Tikman mo. Sarap. Ha?
Yan, bitaw mo na, bitaw.
Iniluto mo yon? Yung toppings?
Leche plan mo.
Dapat sa ganto ginagawa mo ding parang syrup eh. Tingnan mo, namumuo.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Kasi ako sa ano, vlog mo.
Ah, siya.
Sino? Tayo. Prince?
Skandal. <laughs> Na-skandal, oh.
Nanonood sa TV.
Prince!
Sa dulo ng portal, doon kami pinaposto
Whistle?
Dala ni Papa.
ni Mama Diwata.
Whistle lang.
O, diba? Picture-picture muna kami at maraming maraming salamat, Mama Diwata,
Paano yun? Paano yung whistle?
Hinga, sample.
for our having us here.
Paano? Ganyan daw inipan. Paano?
Hindi kami nagbayad, guys, kasi pinapunta niya kami dito, guys. So syempre, close na close naman sila ni Nay White.
Ganon.
Para sa kaalaman nyo, si Nanay
Ganon.
Ganun.
White ang kasama namin. Siya po ang minsan nagsusupply ng mga ibang mga contestants sa Miss Q&A at kung ano-ano mga segment sa It's Showtime.
Sayang. Diokno. Napuntahan ko na yan, Diokno Boulevard eh.
So kahit ako, isa rin siya sa mga nagturo sa akin kung paano mag-audition sa Miss Q&A sa It's Showtime.
Parang sa Pasay.
At siya nga po ang kumuha kay Diwata as
Lelel. Idel. Idel.
Alam ko na sa Pasay.
nag-audition sa Miss Q&A na kung saan kami nga ang nagkwentuhan kanina ni Mama Diwata.
Diokno Boulevard.
So sa lahat ng mga nanonood ngayon, kung alam nila ang backstory, nagkikita na po kami ni Mama Diwata dati pa lang, simula nung nagko-construction worker pa siya, yung kumain kami ng samgyupsal, tapos hindi pa ako masyadong vlogger noon kaya wala kami mga picture noon kasi hindi pa masyadong maganda ang aming camera, di ba?
Teka lang, teka lang. Diokno Boulevard. Ulo.
Alam niyo naman. So, ngayon, nanakaw ko pala ang tsinelas ko diyan kina sa bahay ni White pagdating.
Diokno Boulevard.
Oh, close talaga kami.
Close kayo.
Oo, hindi pa lang na-upload.
Hoy!
Ah, ganun.
Ang bata, oh. Delikado yung ginagawa ni Prince, ah. Nasa inidoro, tapos nadungaw-dungaw dun sa timba, te. Pag yan nalublob.
Hala, inubos na ni... Lo! Inubos na niya, oh. Sa kanya ba talaga yun?
Yung tinikman lang natin.
Ito yung ano niya, oh. Ate, zoom. Post mo lang ng ganyan. Ayun, zoom. Masyadong zoom na zoom. Zoom na zoom, yan. Sobra.
Ayun na tiyan, daming vlogger.
Ay, tapo, hindi yata naka-on yun.
Ito kasi ano talaga ito ni Jaya utusan.
Kaya pala!
Huwag mo kasi utusan si Jaya.
Hindi pala naka-on yun. <laughs> Kanina pa.
Diba? Buti na lang.
<laughs> Kaya pala sabi ko, ba't hindi naka-saving mode? Hindi na kami naka-open. Wala pala yun. Kanina pa yun. Hindi naka-on.
Hugasan mo si Prince, Jaya.
Sayang.
Daddy ko.
Maganda pa naman si ate doon.
Jaya.
Ah.
Ano?
Inom ako ate, hindi malamig.
Inom, bigyan mo siya water, Jaya. Hindi daw malamig.
Kasi, hindi, alam mo bakit inom siya?
Kasi maubo siya. Bakit?
Matigas ang tae niya.
Ah, ayaw labas. O, bilisan mo na, Jaya.
Tinuruan ko. Diba? Tinuruan ko siya eh.
Oh guys, mag-franchise na kayo guys.
Pag matigas ang pupo niya, inom siya water.
<laughs>
Oh!
Diba?
Huwag ka gaya-gaya.
Diba uminom ka nakaraan, nalabas yung pupo mo? Oh, ayun na.
Oo nga.
Inom na marami.
May franchise po ito guys. Tawag lang. <laughs> Branch out na yun, oh.
Inom mo, ubos mo yan para labas na.
Ilang time nga ito?
Ano nga to, oh, yung ilong ko?
245? Okay?
Maan.
45 to yun.
Natamaan daw yung ilong niya, te.
Ano, tatamaan yung ilong mo?
Gagawa ko ng short video kay ate.
Kunin mo na daw yun, Jaya.